Remulla! Hoy! Remulla, makinig ka sa akin! Makinig ka! Hindi nyo pag-aari ang Pilipinas! Ha? Huwag kayo maghari-harian dito!
Bumubulong-bulong. Ano? Natatakot? Huwag, huwag kami!
Matapang ka lang eh, may baril kami, pulis ka eh.
Matapang ka lang kasi napapaligiran ka ng mga tuta mo. Ginoo ko, nakakahiya ka.
Pilipinas!
Nakakalungkot man pero ikinahihiya na namin ang mga pulis sa Pilipinas dahil wala po kayong panindigan, wala kayong <laughs> silbi sa aming mamamayang Pilipino. Yun po ang katotohanan. Masakit pero totoo. Wala kayong bay...
Remulla! Hoy! Remulla, makinig ka sa akin! Makinig ka! Hindi nyo pag-aari ang Pilipinas! Ha? Huwag kayo maghari-harian dito! Gagabahan ka! Hindi nyo pag-aari ang Pilipinas! Lumayas ka dyan! Kapal na mukha mo! Akin!
Kalma, kalma, kalma.
John Vic, John Vic, magnanakaw! John Vic, John Vic, magnanakaw! Magnanakaw si John Vic! Isa pa, isa pa! John Vic, John Vic, magnanakaw! John Vic, John Vic, magnanakaw! John Vic, John Vic, magnanakaw! Magnanakaw si John Vic!